Umiiyak ka na. Naintindihan namin yung nararamdaman ni Mika, no? And all a feeling of excitement, happiness, overwhelm, ano? Mika, do you have a quick word to everybody? Pwede mo ba silang pasalamatan? Kahit konti lang, come on.
Grabe, ano ba yan? Umpisa pa lang, sabi ko talaga, alam mo yung sinasabi ko kanina, hindi talaga ako iiyak. Like, kung iiyak man ako, dapat dulo na. Kasi ang tsaka na. Aga-aga ko umiiyak. Pero guys, sobrang thankful ako na ang dami niyo ngayon na nakarating kahit na, syempre alam ko masama yung panahon and nag-effort pa rin kayo na pumunta dito. Ang gaganda niyo naman. Grabe. Alam niyo kanina, balak ko mag-t-shirt lang dapat ako. Charot. Pero alam ko kasi na magaganda kayo. So, syempre pinaghandaan ko din. Maraming maraming salamat. Mag-enjoy lang tayo ngayon. Kain, kain tayo. Welcome sa birthday ko agad. And thank you guys. I love you guys. I love you guys so much.
Hi guys! Welcome back to my channel! So ito na nga, na-touch ako sa fan meet ni Mika Salamanca para sa kanyang mga solid fans. Sinurprise si Mika. Nakita nyo ba yon? Entrance pa lang ni Mika ay kinantahan siya ng kanyang mga fans at ang dali palang umiyak ni Mika Salamanca. Mika Salamanca. As in talaga napaka-emotional talaga ni Mika at mababaw ang kanyang luha. Talagang na-touch siya kasi marami ang pumunta sa kanilang get-together ng kanyang solid fans. Sabi nga ni Mika, kahit medyo masama ang panahon ay talagang pumunta pa din ang kanyang mga fans. Sa kabilang banda, na watch nyo ba ang vlog ni Zeinab Harake na talagang tinanong kung sinong pipiliin ni Mika, si Bianca ba or si Brent Manalo? Eh, baka daw magalit si Bianca pag si Brent yung pinili ni Mika. Takot pala si Mika na magalit ang kanyang BFF, di ba? Sabi nga nila ni Mika, grabe yung pinagdaanan nila ni Bianca sa loob na si Bianca lang talaga ang naniwala sa kanya. At ito na nga, hanggang paglabas nila ay BFF pa din sila. Pero sabi nga ni Zeinab kay Brent, ayan Brent, bilis-bilisan mo, baka maunahan ka kasi marami ang nanliligaw sa isang Mika Salamanca. Kaya ayun na nga, natatawa din ako sa vlog ni Zeinab Harake. Marami talagang unscripted na mga sinabi si Zeinab. Parang butong-buto din itong si Zeinab kay Brent Manalo. Alam naman natin na si Mika ay isa sa mga sulit na taga-upload ng mga behind the scene ng DustBia ng kanyang BFF na si Bianca at ni Dustin. Di ba sa TikTok noon, nagulat ang lahat si Mika ang nag-upload noon. Kaya Congrats, Mika Salamanca. Alam ko matagal mo nang minimiti yan. Sana maging BFF kayo ni Bianca forever. So lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!